Ang mga importanteng sagutin natin, uh, about lang sa alam natin at sa na-experience natin. Yun lang muna ang sasagutin natin. Hi guys! So ngayon guys, ang pag-uusapan naman natin guys is about sa nursing aid noong nagtrabaho kami sa Taiwan. Kasi marami kasing mga inquiries, mga pang, mga tanong doon sa video na in-upload ko na which is mata- matagal na yon, pero uh, kailangan pa rin natin sagutin kasi merong mga bagong comment, mga tanong. Doon sa video na in-upload ko yun, uh, nung naglinis kami sa nursing home na kung saan nagtatrabaho kami dati. So, ang mga importanteng sagutin natin, uh, about lang sa alam natin at sa na-experience natin. Yun lang muna ang sasagutin natin. So, una mga tanong doon is, kailangan ba naka-giver in situ or nursing aid in situ or nakapag-aral ka ng uh, related sa nursing? At magkano ang sahod? Ano ang agency? So, accommodation, libre ba ang accommodation? So, yun ang ating sasagutin ngayon. So, unang-una, uh, kung in, uh, kailangan ba naka in situ sa caregiving or nursing aid or related sa nursing. So, ako kasi guys, uh, based lang to sa akin. Uh, hindi kasi ako, wala akong experience about caregiving. Uh, hindi ako na, hindi ako nakapag-aral ng nursing, hindi ako nakapag-aral ng caregiving. So ako kasi, nung umalis ako dito dati sa Pinas, papuntang Taiwan, hindi talaga ako uh, nursing aid or caregiver doon sa Taiwan. Uh, caretaker ako. Bale, mag-aalaga ka ng parang, ano, parang yaya or katulong ka kung sa ibang ano yun, katulong ka. Kasi sa Taiwan kasi caretaker yan eh. Kasi kailangan mag-alaga ka ng matanda doon. So, yun. Nung pagpunta ko doon, yan yun ang trabaho ko. So, una, uh, namatay yung alaga ko, so na-transfer ako. So, nung na-transfer ako, doon ako sa nursing home. Uh, doon kami sa alaga ko kasi bali na kami sa private room kasi V I P yung uh, pasyente ko na alagaan ko. So, naalagaan ko siya doon ng uh, sa nursing home, uh, two years, uh, mahigit. So, nung nawala siya, after two years, inabsorb na lang ako sa nursing home. So, kahit wala akong uh, experience about caregiving, yung maraming aalagaan, kasi nung caretaker ako, isa lang yung aalaga, alagaan mo. Pag doon ka na sa nursing aid, marami na ang uh, alagaan mo. So, about din naman sa sahod, mamaya pag-usapan natin yan. Uh, Kaya na-absorb ako doon. So wala ako niyan related, uh, nursing related course, wala ako niyan. So natutunan ko na lang yan doon. Kasi doon, pagkapasok ko doon, uh, doon matuto ka. Kasi may mga seminars, may mga training. Doon ko na natutunan yung mga about sa C P R, about sa pag-alaga, paano, paano i-handle yung pasyente sa iba't ibang klaseng sakit ng mga pasyente. So doon ko na natutunan yon kasi ah, nag-aral ka pa nga ako doon sa Miho University dahil kailangan yun, required na uh, makomply mo yun. So nakapag-aral ako doon uh, three days, parang training, seminar, ganun. So marami kang matutunan doon kasi may magti-train doon. So about naman sa accommodation, sa accommodation kasi uh, maganda doon sa pinagtrabahuan namin kasi nasa third floor kami. Ang building kasi doon sa pinagtrabahuan namin hanggang fourth floor. So nasa third floor kami. Ang pinagtrabahuan namin second floor and first floor. So very madali lang kasi pag out mo, diretso ka lang, saka ka lang sa taas. Pag duty mo, bababa ka lang. So kung may kailangan kang kunin sa, sa kwarto, pwede kang umakyat, pwede mong kunin. So yun lang, napaka-easy lang doon. Yun yung kagandahan doon. At about naman sa ano, sa bayaran, kung wala kaming babayaran doon, ang binabayaran lang namin doon is ang aircon. Kasi sa isang room, bali anim kami babae doon sa isang room. Tapos kung magkano yung reading doon sa aircon, yun yung paghati-hatian namin. So magbayad lang kami nasa mga seven hundred, uh, five hundred, ganyan yung bayaran namin doon. At sa pagkain naman, kung gusto mo talaga makatipid, kakain ka ng luto sa kusina. So ang, ang tagaluto doon is Vietnamese. So kung ano yung kinakain ng mga pasyente, yun na rin yung kakainin mo. Pero kung ayaw mo, kung gusto mong kumain ng uh, mag- maayos at yung gusto mo talaga, pwede kang magluto doon. Pwede kang magluto sa kusina. At kasi may lutuan din kami doon na pang ano lang, para sa amin lang yun. Nung gusto namin magluto, meron kaming lutuan doon. So wala ka nang babayaran doon sa pagluluto. Libre yun yung gas na ano, pagluto doon. So yun yung kagandahan doon. Kasi hindi ka gagastos ng malaki. Kung gusto mo talaga magtipid, kakain ka ng pagkain sa kusina. Yun yun, kung maka, gusto mo talagang ayaw mong gumastos, yun, tiisin mo yung pagkain ng mga uh, pasyente. Kung ano yung pagkain ng mga alaga namin, yun yun ang uh, kakainin natin para gusto natin makatipid talaga. Then, about naman sa uh, sahod, Ang basic, basic salary ng Taiwan. So, medyo malaki rin naman siya. Uh, makaipon ka talaga kung gustuhin mo kasi pag basic ka doon, nasa twenty-seven na yung mga caregiver or pareho lang kami sa mga factory. So, ngayon, kasi sa basic na yun ha, tapos sa isang araw niyan, fix na yan ang overtime niyo na dalawang oras. Tapos, pag panggabi ka, meron ka ng dalawang oras na overtime. Tapos, pag magpaligo ka pa, another overtime na naman yun na babayaran. At ang oras ay one hundred fifty na ngayon. So, sa amin dati, one hundred lang. So, ngayon, one hundred fifty na. So, malaki. So, yung sasahurin nila is nasa mga thirty-four thousand na, mga ganyan. At yung day off mo naman is weekly. Meron ka talagang day off niyan isang beses every, ano, every week. Meron ka talagang day off. Pera na lang kung kulang talaga sa tao, kung may emergency, may, may sakit yung mga kas- kasama mo, so kailangan mong pumasok. So maganda din naman yun, makakasahod ka at makakaipon ka talaga. Kung kwentahin mo yung sahod dun, kung ibabalyo mo dito sa Pinas, nung kami ha, uh, aabot yan siya fifty, fifty K plus. So medyo okay na yun. So ngayon, parang malaki na ngayon kasi dati hindi, hindi ano yung sahod namin. Yung overtime lang namin, hindi na sunod yung ano ng Taiwan. Bali sa amin one hundred. Eh ngayon, inano na talaga, proper na talaga, nasa fifty, one fifty na yung oras ng overtime nila. So medyo malaki na. So yun lang yung mga pag-usapan natin ngayon. So sa susunod na naman, as pag-usapan na naman natin kung ilang tao yung handle mo pag isa kang nursing aid, kang, pag isa kang uh, caregiver. Uh, sabihin ko sa inyo kung ilan yung hawak namin at kung mahirap ba or hindi. So hanggang dito lang muna tayo at sana mapapanood nyo to sa mga nagtatanong at ingat kayong lahat. See you sa next video natin na gagawin. Bye!